Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 13 ng Hulyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 8:14 ng umaga. 8:15. Araw po ngayon ng linggo at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa si Digong Duterte raw ay buto at balat na at payat na. Yan po ang <laughs> kukumentoryahan natin po ngayon, ano? Gagamitin po natin ang Biblia at magkukomment po tayo dito. Ang title ko po ay Digong Duterte, buto at balat na raw at payat na. Yan po, ano. Ngayon, ang masasabi ko lang po dyan sa ganyang mga bagay, physical po yan eh, physical. Masasabi ko dyan, eh, lahat naman po ng tao, lahat ng tao po ay mamamatay. Opo. Papunta po tayo dyan. Nakasulat po sa Biblia, the average life of a man is 70 years. Yan po. At sinulat po yan ni David. Si David ata eh 70 years lang eh. Opo. Si King David, siya po ang sumulat niyan. The average life of a man is 70, and for a reason of strength, you may reach 80. Aabot ka daw ng 80, but after 80, ay full of agony. Yan po eh, ang nakasulat eh. Full of agony. Kasi nga eh, marami nang masakit eh. Hindi na makalakad, hindi na makakain ng husto kasi nga eh, marami ng kontra. Tapos hindi na rin makapunta sa kanyang gustong puntahan kasi kailangan niya ang alalay, hindi ba? O. Pati nga sa pagsuot ng damit, kung minsan eh, hindi na rin eh. O. Kahit may magara kang damit eh, wala na rin eh, hindi ba? <laughs> O. Kasi nga hindi ka na makapagkuan eh. Hindi na uubra talaga kasi nga ay yan na po ang ginawa ng Diyos sa tao.
Yan na po. Ang sabi po ng Diyos ay, my spirit will not strive with men forever, for he is indeed flesh, but his days shall be 120 years. Yan po. Bago ginunaw po ang mundo sa pamamagitan ng baha nung panahon ni Noah, na kung saan ang mga tao noon ay nabubuhay pa ng 900 years. Yung mga tao noon. Si Adan po ay nabuhay ng 930 years. Si Noah ata ay umabot din ng 900 years eh. Oh. Ngayon ay sinabi ng Diyos kay Noah, yung mga intention ng tao, all the intent and imagination of a man is purely evil continually. So I have decided to blot out human race in the face of the earth, including beast. Oh, kasama yung mga hayop eh. <laughs> Oh, pinatay po yan. Kasi nga, yung intention, yung intent at saka imagination of a man, nakikita po ng Diyos yan, is pure evil continually. At nagsorry pa nga siya eh. I made sorry that I made man in the face of the earth, sabi niya. So I will blot out, sabi niya. Kaya ganyan. Kaya nga tayo ay pumasok ang kamatayan. Opo. Hindi. Yung maagang pagkamatay, yan ano. Yung palang kamatayan ay nung kay Iba't Adan, nung sila ay sumuway sa simpleng pag-uutos lang, hindi ba? Napakasimple po. Hindi pa nga batas ata yun eh. Oh. Ay ito naman mga senador, eh, gusto nila ay <laughs> baka mabuwag nga itong Senado eh. Opo, kasi nga ay talagang saligang batas po ang kwan nila eh. Ang susuwayin nila eh, saligang batas at magkakagulo po ata. Opo. Oh, pero hindi yan ang topic ko, ano. Yung nga pumapayat daw, ay hindi po concern ang Diyos dyan. At kung pagbabasihan po natin ang Biblia, nakaplano na po yan. Habang tumatanda ang tao, ay humihina, nagkakasakit, namamatay. Yan po ano, hindi na po bago yan. Lahat ng tao ganyan, pumapayat.
Pag matanda na talaga. Oh, tataba muna yan eh, tapos papayat eh, pag matanda na talaga. Ngayon ay, ito nga, sinulat ko niya, no, dahil sa kasamaan ng tao, pinababa ng pinababa ang life span ng tao. From immortal Adam, hindi ba immortal po yun eh? Wala pong kamatayan yun eh, si Ibat Adan eh. Pero pagsuway nga, sinuway nila yung utos, ay pumasok ang kamatayan. At nung panahon ni Noah ay nagdesisyon ang Panginoon na papatayin na niya lahat yung tao maliban kay Noah. Noah find favor in the eyes of God. Kaya walo sila eh, na natira eh. Walo. Walong kaluluwa ang natira. Yung tatlong anak niya na may mga asawa yon at pati yung si Noah at saka yung asawa ni Noah. Doon nagsimula ulit ang human race. Ayan po ano. Ngayon, pero hindi agad na dumating ang 120 years lang ang edad ng tao. Hindi agad. Pagkatapos ng baha, may nabuhay pa ng 900 years, tapos 700 years, nakarecord po yan sa Biblia, 500 years, hanggang sa 200 years, ayun, umabot na ng 120 years. Sila Moses ata, average life nila noon eh, 120 years. Pero pagdating na dito kay King David, 70 years na lang. Oh, at hanggang ngayon, ano? At yung nga iba eh, kung talagang walang makain talaga eh, mahihirap, agad din namamatay eh. Oh. Hindi po concern ang Diyos sa ating itsura o physical na anyo at mga kayamanan. Opo, hindi po concern dyan ang Diyos eh. Hindi, <laughs> hindi po eh. Nakaplano na niya yan po eh, na pababain yung edad ng tao o kaya yung papayat o magkakasakit para magsisi, hihina para magsisi, para maalala niya yung mga kasamaan na nagawa niya, para magrepent at yung ask for forgiveness. Ayan po ano. Concern po ang Diyos sa ating kaluluwa. Ayan po ang tatalakayin ko ano. Ulitin ko ano, hindi concern dyan sa physical body na pumapayat. Nakadesign na po yan eh. Talagang ganyan na ang ginawa niya. Oh.
Pati nga hayop tumatanda, <laughs> hindi ba? Oh, pumapayat din eh. Oh, ang mga halaman din po pag matanda na eh, halos ayaw nang mamunga eh, at saka ganun po eh. Oh. Yan po ay nature. Wala na tayong magagawa dyan. Lalo na kung inabuso ang katawan. Opo. Pero bago ko po ibigay yung mga Bible verse, ano, hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, ano, ito pala si Rosana Narumi nag-comment kahapon. Sabi niya ay tama yung comment ko na tuloy-tuloy naman ang sahod ng mga senador. Bakit hindi sila mag-crossover? Bakit hindi nila <laughs> ituloy yung trabaho nila? Di ba? Ay tuloy-tuloy naman ang sahod eh. Ay ang mga OFW po, pag hindi ka sumahod, kaltas ah, <laughs> hindi ba? Ah, pag hindi ka <laughs> nagtrabaho, kaltas po yan. O, ay sila kahit nakabakasyon eh, tuloy-tuloy ang sweldo nila eh, hindi ba? Bakit pagdating sa crossover, tatanungin pa nila kung i-crossover ba o hindi? Hindi ba? O, kaya nag-comment doon si Rosana Narumi. O, ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernand ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Esclapter ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Cuerticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Shigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumblebee, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, Jun D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Benedict Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Michael Apasible Bulletin, Atty. Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Aling Marie, Engineer Toto Causing, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roger Pantors, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Demjus Journey Kakampink, Ang Batas with Atty. Claire Castro, Kawaldi Carbonil, Atty. Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O ito na po yung Bible verse, ano, itataas ko lang po, ano. Bakit ay dapat hindi na natin masyadong bigyan ng importansya yung pagmatanda na ang tao ay humihina o nagkakasakit o nag-iiba na yung physical na anyo. Kasi ito po, oh, Hebrew 9:27, just as is appointed o just as man is appointed to die once, minsan lang mamatay po ang tao eh, hindi ba? O, just, pero naka-appoint na po yan. Pag isinilang ka na, ay may appointment ka na na mamamatay ka. Ayan po, hindi ba? Just as man is appointed to die once, and after that, to face judgment. At may judgment. Hindi ba? O, ay yung iba, hindi siguro naniniwala sa final judgment, ay bahala sila. Kaya ganyan siguro, gumagawa sila ng kalukuhan. Pero ako, naniniwala ako eh. O, na may final judgment. Kasi nga, ang mga hurado natin eh, dito sa Pilipinas, lalo na, hindi ba? O, tumatanggap daw ng suhol eh. O, daw ha, pero ako naniniwala din ako dyan. O, kaya, paano magkakaroon ng hustisya dito? O, ay may final judgment. May paghuhukom talaga. O, ayan, ano? Mark 8:36. For what will it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Ayan po, hindi ba? Si Jesus Christ po ang nagsalita dito, di ba? O, for what will it profit a man if he gains the whole world? Buong mundo na nga eh, sa kanya na eh. Hindi lang Davao, hindi ba?
O buong Davao, sige, sa kanya na. O, but loses his own soul. Hindi ba? Ay, anong kapakinabangan, hindi ba? Yung pang sinasabi ni Jesus Christ. Kasi nga, ay concern si Jesus Christ sa kaluluwa po ng tao eh. Kasi yun ang itutorment doon sa impyerno. Yun po ang itutorment, yung kaluluwa o yung konsensya o yung budhi o yung ulirat natin. Hindi po itutorment ang physical body kasi nga babalik na po sa lupa yan eh. Pag namatay ka na, 5 minutes, ay kuwan na yan, bumabalik na sa lupa yan. Yun namang espiritu ay bumabalik sa Panginoon na nagbigay sa atin. At palagay ko, yun yung breath of life. Opo, na hiningahan kasi alabok lang po si Kwan eh, si Adan po eh, alabok lang eh, na hinulmahan ng tao, parang tao, hindi ba, hinulmahan siya, ay hiningahan siya ng Panginoon and he became a living being. Ayun po ang nakasulat eh. Kaya may parte ang Panginoon sa tao, yung hininga at yung breath of life. Oh, if you take their breath away, they return to dust. Yan po nakasulat eh, hindi ba? Oh, 5 minutes na hindi ka hihinga, patay ka, hindi ba? Yan po ano. Ngayon ay ang sinasabi po dito, in my own version, what profit it is for a man, even if he gain the whole world. The whole world na nga eh, hindi ba? But loses his own soul. Yan po ang paborito kong version. Gideon ata yon. What profit it is for a man, even if he gain the whole world, but loses his own soul. So, nasaan po dyan ang physical na being? Wala eh. O, hindi po concern ang Panginoon o si Jesus Christ, hindi concern sa physical being. Hindi. Lalo na dyan sa mga kayamanan na yan. Kasi nga, eh, what profit eh? Sabi niya, it is for a man, even if you gain the whole world, but loses your own soul or his own soul. Hindi ba? Concern lang siya doon sa kaluluwa. Yun ang isi-save niya. O, ngayon, kung ayaw maniwala, ay bahala ka. Kung naniniwala ka, ay baka isave ka niya. Hindi ba? O, yan po eh. 2 Peter 3:9. The Lord is not slow about His promise.
As some count slowness, but is patient towards you, not willing for any to perish, but to all to come to, for all to come to repentance. Iyan po. Kaya po humihina ang tao para magrepent. Kaya po nagkakasakit ang tao para habang tumatagal po, nararamdaman niya na humihina siya, hindi na katulad ng dati na malakas siya. Lahat po yan, pati kapangyarihan, humihina po eh. O kayamanan, nawawala, hindi ba? O pinag-aagawan, hindi ba? Para maintindihan niya na kailangan siya mag-repent. Basahin ko lang po ulit, ano? The Lord is not slow about His promise, as some count slowness. Oh. But is patient towards you, not willing for any to perish, but for all to come to repentance. Ang gusto po ng Panginoon ay lahat ay magrepent. Opo. Yan po ang nilalakad niya. O namatay siya sa krus dahil dyan. Hindi po dahil sa physical being, hindi po, o sa kayamanan. Hindi po yan. O hindi doon sa mga katungkulan, hindi ba, presidente, ganyan. Wala yan. Temporary lang po <laughs> yan. Temporary. O. Ang inaalala po ng Panginoon ay yung isang kaluluwa o yung mga kaluluwa natin. O, yan po ang aking maisishare po sa inyo. Ano? Kaya, aywan ko, nililito lang ang mga tao dyan. Nililito na payat na, ganyan, o nangangayayat na, at mayroon pa nga si Kwan eh, delikado raw si Marcos, bakit delikado <laughs> yan eh, na nasa ibang bansa na nga yan eh. Wala na tayong control dyan. O, wala na tayong kapangyarihan. O wala na tayong karapatan. Kasi nga wala na tayo sa ICC eh. Wala nang dealing ang ICC sa atin sa lahat ng mga pangyayari nangyayari ngayon. Wala na. Dahil nga umalis na tayo. O, ayan. For whatever you sow, you will reap. Yan po ang nakasabi. O nakasulat. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at Dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay nagkakaroon tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Kanya at muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.